Gihimo sa mga pulis ang operasyon sa Purokto, Barangay Bago Talomo District, Davao City ug napalitan ug nakuha ano gituuhan pinaugang mariwana ang 17 anyos nga si alias Kevin. Moabot sa 24.73 grams ang mariwana nga napalit ug nasignit sa mga pulis nga mobalor sa 2,967 pesos. Samtang bandang alas 11 kagabi Abril 8, naharang sa checkpoint sa TF Davao ug bunawan pulis sa ng lasang ng syudad ang 26 anyos nga lalaki human masakpan na nagtipig ug gituuhan shabu. Moabot sa 9.11 grams sa shabu nga mo og 61,948 pesos ang nasignit sa mga otoridad sa record sa Davao City Police Office sa kampanya kontra illegal na droga gikan Marso 22 hangtod Abril 9, 2024 nakapahigayon na sila og 69 ka mga anti-illegal drug operation 86 ang naaresto pito ang napatay nga nagapayuhot og legal nga droga moabot sa 2.5 million pesos ang kantidad sa 368 grams nga shabu nga ilang nasignit og 16,923 pesos sa 141 grams sa marijuana og so ang napasakahan o kaso